Gawin mo. Pero hindi ko na po iniisip yung sarili ko. Ang mahalaga sa akin, mailigtas ko po sila. Medyo malapit po si Pastor Jerry, kaya siya po ang una kong nasagip. At nung nabigyan ko na po siya ng pampalutang, dali-dali kong hinabol si Pastor Rodel. Bali dito lang kay nanay hanggang dito. Ma- makakapitan ko na siya. Bigla siyang lumubog. Kinain po kaming dalawa ng malakas na alon. Parang nawalan po ako ng malay kasi nasa gitna na ako ng dagat, hinahanap ko siya. Ayun pala, nandun na silang lahat. Nahanap na si Pastor Rodel. Iyak po ako ng iyak. Hanggang pag-uwi ko sa bahay, nagdadrive po ako ng sasakyan. Talagang umano sa sarili ko. Wala. Sabi ko, kaunti na lang mahawakan ko na. Bakit lumubog ka, Pastor? Sabi ko, dapat kahit pa paano, kung mahawakan lang kita, ibibigay ko sa iyo yung hawak ko eh. Kasi ako po, kaya ko, sabi ko. Dahil naawa ko, dahil maliliit pa po yung anak. Buwis buhay po yung gagawin ko kahit sinasabi ng iba na delikado yung gagawin mo. Ginawa ko lahat. Kaya nung nakita ko siya sa pangpang, wala nang buhay. Humingi ako ng tawad. Pastor Rodel, ginawa ko lahat, patawad. Sabi, talagang. Kaya doon po ako naniniwala na pag araw mo na, araw mo na. Kahit nasa loob ka ng bahay mo, pag kukunin ka, kukunin ka na talaga. Dahil yung araw na yun, siya yung gumising sa akin. Natutulog po ako. Sabi niya, Yay, gising na. Magsisimula na tayo. Parang meron ng pahiwatig siya na, Yay, ligtas mo ako mamaya ah. Talagang naano sa isip ko na, sana sumama na lang ako doon sa kanya sa paglangoy. Nasa buhanginan kasi ako. Sabi ko, napakahina ko, wala akong nagawa. Malapit na, maabot ko na. Sabi ko. Dahil, iyak po ako ng iyak. Bali yung bahay po sa Tipas, yung bahay ko doon. Hindi po ako natulog doon. Umuwi ako sa magulang ko. Tulala, hindi nagsasalita. Ayokong ikwento sa kanila yung nangyari. Na, na-trauma ko na iyak ako ng iyak. Sabi ko, kung may magagawa lamang ako, Pastor, gagawin ko lahat. Kaunti na lang.
Kaya po, napakabuti pa rin ng Panginoon kasi namatay siya na naglilingkod sa ating Panginoon. Sabi po ng Juan fourteen one, huwag kayong mabagabag dahil meron siyang hinanda sa bawat isang nananampalataya sa Kanya. Naniniwala po ako na si Pastor Rodel kapiling na ang ating Amang nasa langit. Meron siyang buhay na walang hanggan. Opo, ngayon, medyo masakit. At yung katawan ko hinang-hina. Pero may bumulong sa akin, tanggapin mo na. Yan na yung katotohanan. Ayokong maniwala. Parang gusto kong isipin, panaginip lang to. Bukas magkikita pa kami. Parang gusto kong ganun yun lang. Pero tinanggap ko na po talaga na ayan na po talaga yung nangyari. Kaya po, napakahalaga po na tayo pong lahat ay kumilala sa ating Panginoon. Dahil napa, napakaiksi lamang po ng buhay na, natin. Hindi natin alam, ikaw, siya, ako, ay pwede ring mawala. Kaya po yung pangako ng Panginoon sa atin, buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya naniniwala po ako sa mga minamahal ni Pastor Rodel, nanay niya, tatay niya, at kung sino pa po yung mga kamag-anak, na ihilumin din ng Panginoon ang sugat, kirot sa ating puso. Dahil napakabait ng ating kapatid nito, talagang maaasahan mo po siya. Kaya tinanggap ko na sa sarili ko na ganun na, wala. Kasi binulong sa akin ng ano, espiritu, tanggapin mo na kasi nanghihina na po ako. Ayoko nang kumain, ayoko nang ano, basta sabi ko. Pero yun na yung ano talagang nangyari. At naniniwala ako, yung buhay na walang hanggan ay kanyang makakamit. Amen? Palakpakan ko. Ayun lang po.
Maraming salamat.